Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ipinagtanggol ni Gene Padilla ang kanyang kapatid na si Dennis matapos hindi siya maging bahagi ng program sa kasal ng anak na si Claudia Barretto. Ayon kay Gene, dumating sila ng 5 AM mula Bulacan patungong Alabang para sa kasal, pero nang makarating sila sa simbahan, hindi sila inasikaso ng mga event organizer at hindi naging bahagi ng entourage si Dennis. Sa kanyang post, sinabi ni Gene na nagtanong sila kung saan uupo ang kanilang ina, at sinabi sa kanila na "kahit saan," at si Dennis ay "doon na lang sa tumabi sa mga ninong." Dahil dito, nagdesisyon silang umupo na lang sa likuran ng simbahan. Ayon kay Gene, hindi naitago ni Dennis ang sakit at napaluha siya dahil sa mga nangyari. Kaya't nagpasya silang umalis matapos ang seremonya at magpakuha na lang ng litrato sa kinasal. Ibinahagi ni Gene ang kanyang hinanakit sa sitwasyon at tinanong ang mga netizen kung tama ba ang ginawa ng mga anak ni Dennis sa kanilang ama. "Yan ba itinanim ng mga nakapaligid sa inyo? Puro karangyaan at kasikatan." Binanggit din niya na si Dennis ay patuloy na nanunuyo at nagpapakita ng pagmamahal sa kanyang mga anak kahit na tila hindi ito pinapansin. Samantala, nagkomento naman si Dennis sa isang post ni Julia Barretto sa social media na nagsabing, "Kapal nyo," na nagpapakita ng kanyang pagkadismaya sa nangyaring insidente. May mga netizens na nagbigay ng opinyon at suhestyon na sana ay naayos ito ng pribado, habang ang iba naman ay nagbigay ng suporta kay Dennis, sinasabing tama lang na ipahayag niya ang kanyang nararamdaman. Sa tingin mo, tama ba ang ginawa ni Dennis na ipahayag ang kanyang nararamdaman sa social media, o mas mainam sana kung inayos na lang ito ng pribado?